Yo, yo, yo! Ber month na pod! Hapit na ang Pasko! Siyempre, mga party! O ang pinakanindot sa tanan, bonus!
Basta hapit na ang Pasko sadya kaayo. Mga karoling sa matag kanto. Daghang Christmas lights sa matag balay. Ang mga tao nagtinabangay. Kalipay sa dughan ang imong bation. Labi na kung Pasko ang imong sugaton. Manupuni nang manupuninong. Asa nang regalo ako nang dawaton.
Bag-ong sapatos, bag-ong pulo, bag-ong pantalon, bag-ong ngarilo. Labi na kung Christmas party.
Palitan og bag-o.
Para mas happy, gipangitan nako si Ninong ug Ninang. Inyong saad, wa na ko gikalimtan. Karong Pasko, at ngan tamo, tibuo na nako, magdala kog sako.
Mga ninong, mga ninang, akong pinaskuhan. Gisaaran unya gikalimtan, dili na makitaan. Unta karong moabot nga Pasko, inyong mahatagan. Pwede man ninyo i-GCash kung di ta mo makitaan.
Hapit na jud mo abot ang Pasko, iandam na ang mga regalo. Ah, kay ipanghatag na pud ninyo. Pwede pud kwarta isa kalibo. Mga ninong, mga ninang, iandam na amo ang pinaskuhan. Wow. Kay maura na amo kalipay. Yeah. Ayaw na og likay-likay. Pwede na ipadala ang inyong kwarta. Naa naman tay GCash, wala na problema. Pwede na mo chat, pwede na manawag. Woo! Online na tanan, dili na mo kabalibad. Nagpaabot na si Junjun kay iya ng dawaton ang pinaskuhan, Ninang Ninong.
Mga ninong, mga ninang, akong pinaskuhan. Gisaaran unya gikalimtan, dili na makitaan. Unta karong moabot nga Pasko, inyong mahatagan. Pwede man ninyo i-GCash kung di ta mo makitaan.
Yo, kadali ra sa atong panahon, Pasko na pod atong paabuton. Basta ber month, imo nang bation ang katugnawon sa panahon. Party sa balay, party sa opisina. Ingana jud na basta ber month na. Nangandam na tanan, excited na. Manayaw na ta, manganta na ta.
Mga ninong, mga ninang, akong pinaskuhan. Gisaaran unya gikalimtan, dili na makitaan. Unta karong moabot nga Pasko, inyong mahatagan. Pwede man ninyo i-GCash kung di ta mo makitaan.